Bakit yung isa doon na lumusot din, di niya hinuli?
Dalawa nga kami ni boss.
Hindi, yung ngayon lang, yung sa stoplight.
Sir, hindi pa kita tapos ulit, sir eh. Hindi naman ako pwede matakma na matakma.
Hindi, yun oh. Ayun sir, may bantay oh. Hindi niya hinuli.
Ano kuya, wala kang dalang bago?
Dapat,
Nakita mo naman, dahan-dahan lang ako, wala naman pong umaano doon oh.
lagi ko sinasabi sa kanila, pagka ano, huwag niyong bibigyan ng points yung mga sinasakyan nyo na bibigay ko yan.
Eh, lisensya ko sir. Magkano po ano nito?
Doon po sa City Hall po, pag post nyo po, doon nyo po malalaman.
Hindi niyo po ba alam kung magkano to?
May online to. I-online mo na lang.
Saan po ako pipirma?
Sa una na, sa una na. Ito kasi ginawa niyo, sir. Oh.
Nakita mo naman sir kung pa... Oo, oo nga po. Pero hindi ako sa solid lane lumubos, lumusot boss eh. Nagdaan-daan ako dun sa gilid oh. Sa... So dahil nga naka-stop guys no, dumadaan-daan tayo sa gilid no. Alos nakababa ngayon pa ako dyan no. Tapos dito tayo huminto no, sa may linya na yan. Okay, hindi naman natin hinarangan yung pakanan dyan dahil alam naman natin yun no. Yan, tapos dito ako huminto, yan, sa mismong point na yan.
Basahin mo rito. Dito yan. Para hindi ka na pumunta rito, mag-apps ka ng Go Manila para kung busy ka, hindi ka pupunta. ten working days naman yan. Mabasa mo. Kailangan tama yung gagawin mo dyan, ha? Ano ba, pagka nag-apps ka ng Go Manila, para ka lang nagbabiodata. Sasagutin mo lang yon tapos kung saan naman magre-response yung ano ng uh, ano natin.
Sir, binibidyo ko para mag-ingat yung ibang motorista doon ha.
Oh, okay lang, okay lang na mag-video ka. Wala.
O, anong payo mo sa mga motorista dito?
Basta ang, ang payo ko lang sa inyo, kaya tayo naglisensya para
Payo na lang sa kanila. Hindi, payo mo yung iba, okay na ako eh. Nadadaan dito.
di lang, basta sumunod lang po tayo. Kaya tayo naglisensya para para sa pagmamaneho. Ngayon, sumunod tayo sa batas trapiko para hindi tayo nuhuli.
Oo. Yun lang no, uh, ingat kayo no, kasi natikitan ako dito sa Alfonso Mendoza no, uh, corner Alvarez. Ang ano ko lang dito no, ang hinanakit ko lang dito, eh hinuli ako sa stoplight no, hindi naman kami umaandar. So ang sabi nila, ah, pagka naka-stop daw, bawal kang umuna sa unahan. Kahit na ano, maluwag no. So kahit maluwag, bubuntot ka lang doon kasi pag umapak ka sa linya, titikitan ka ng mga enforcer dito sa Manila no. Alam ko naman na ano no, na pagka nasa gawing kanan ka, kailangan kumanan ka doon sa may parting laon-laan. Pero wala naman ako sa kanan eh, nandun ako sa padiretso eh, nandun nga ako sa ano eh, sa mismong guhit ng intersection eh. No? Kung sasabihin niya delikado yung ginawa ko, dahan-dahan lang ako lumapit doon no. So maaaring ang napakan ko yung guhit, napakan ko lang pero dahan-dahan kasi nga stop. So ingat kayo doon ha, sa parting yun. Yung nanghuli sa akin no, ah, medyo Ginagawa rin naman niya, kaya lang ang dami niyang pinalusot eh. Ang daming pinalusot na ibang motorista eh, no? Sana lahat, kung ganun pala sistema, dapat hulihin nyo lahat. Di ba? Para hindi naman masama yung loob ng hinuli nyo. No, tinitingnan lang namin yung mga pinapalampas nyo. No? Kapirasong kapirasong maliit na bagay lang. Sobrang liit na bagay lang, no? Bawal palang umovertake yung mga motor doon sa likod. Kailangan sa likod ka lang kahit, kahit napakaluwag. Bawal kang umuna. Ang luwag pa nung nasa kanan ko, kasya pa nga yung tricycle. Kasya pa yung tricycle na, no? Wala ako sa... Siyempre, alam ko naman yung... Ano eh, yung kalsada na yun. Pagka nasa right side ka, dahil uh, right turn, ano yun eh. Right lane must turn right yun eh, no? So dahil nga naka-stop, sobrang dahan-dahan lang ako. Dahan-dahan lang ako talaga nun hanggang sa maabot ko yung linya, no? Sa stoplight, yung ano, pinakaguhit. Yun, nag-aabang na sila dun sa dulo, no? Grabe naman to mga to, tas ticket agad. Hindi man lang tayo bigyan ng second chance, no? Eh, hindi naman ganun kagrabe yung ginawa natin kasalanan. Diyan tayo, no?
Ah, marami. Pagkakamali. Konting-konti lang.
Konting mali lang, no?
Ah.
Patahigpit nila.